Ano yan?
Mama.
Mama?
Oh. May mama dito. Bigyan ko kayong tres B. Ha.
Damihan mo, damihan mo. <laughs> Ang dami, ang dami naman. <laughs>
Oh, ha?
Unsa man nga color? Pula. Very good. Kini.
Very good.
Blue.
Sino nakasagot? Mapaunahan na ang mga kasagot, bibigyan ko ng mama.
Paunahan, sige. Mm.
Yung mga nanay, may asin ba kayo? Asin? Wala. Bakit kayo walang asin? Waro!
Waro.
Oh. Asin. Salamat po ulit kay Tita Carmencita Custodio para po dito sa iodized salt. Ayan. Nanay! Nanay Lorna! Senior! Oh. Oh, halika Nanay Lorna, ikaw na may talagang nagmamaalat ka. Halika. Bagay sa'yo, bigyan ka nitong Mark and Means. Ah. Oh.
Ano yan?
Mama.
Mama?
Oh. May mama dito. Bigyan ko kayong tres B. Ha.
Damihan mo, damihan mo. <laughs> Ang dami, ang dami naman. <laughs>
Oh, ha? Ayan. Hmm. Thank you, thank you lang tayo kay. Thank you lang tayo kay Tita Lily Lop Lopez para sa mga ganito. At kay Tita Carmencita Custodio, marami pong salamat. Okay. Bigyan ko kayo ng mama. Hmm.
Wait, sige, wish ko muna sila ng ano, colors. Kasi like,
O sige, o sige. Pero bago yon, meron tayong gagawin. Ah, ang makasagot, ha!
may ex...
Bibigyan ko ng ekstrang mama. Ha? Okay?
Pizza.
Okay. Sige.
Maayong buntag. Kinsa kinsa nag-eskwela ninyo dire? Ala, halos sila tanan nag-eskwela.
Very good.
Very good. So kay balo na mo og kanang letters. Kay balo mo basa og litra. Kay balo na? Color. Kay balo mo sa color. Be, sulayan na to. Kung kabalo sila mag-color. Alam ba nila ang kulay? Be. Unsa man nga color?
Pula.
Pula. Very good. Kini.
Very good.
Blue, green, blue. Pwede blue na rin kasi hindi pala masyado alam yung kulay. Kini.
White. Yellow. White. Yellow. Puti.
Ah, kasi yellow yung brush. Ito.
Puti.
Puti.
Sino nakasagot? Mapaunahan na ang mga kasagot, bibigyan ko ng mama.
Paunahan, sige. Mm.
Mama. Mama. Mama.
Sige, bibigyan ni Sir Paul ng ang unang makasagot ng wow!
Ang makasagot, bibigyan ko nito. Oh.
Sige. Ah, anong kulay ito?
Eh.
Ah, si Kuya.
Ah, oh, ikaw si Kuya. Bibigyan kita ng mama. Oh, bibigyan kita ng Chupa Chups.
<laughs>
Chupa Chups to, di ba? Lollipop. Lollipop.
Lollipop.
Oh, nakasagot ka. Oh, ayan. Oh.
Dong, dami.
Oy, hindi yan lahat sa'yo.
<laughs> Ah, ito. Anong kulay ito? Si ate nakasagot.
Sino nakasagot?
Si ate.
Ano? Ikaw? Ikaw nakasagot? O, bigyan kita nito. Ayan.
Kene.
Ay, lahat sila nakasagot!
Ah, sila lahat nakasagot.
O, lahat nakasagot. Yay, lahat nakasagot!
<laughs>
Yay, lahat nakasagot. O, siyempre, madaya ako. Di na kita bibigyan. Mayroon ka na eh. Abo, ang lagi bibigyan ko pa sa'yo, mayroon na. O, ayan. O, sa'yo. O, day. Day. O, nasa na ang bata? O, ayan.
Yan. Wow, dami oh.
Nalaglag, nalaglag. Nalaglag. O, dong. O, dong.
Thank you.
Oh, dong. Oh. Ay, Diyos ko po, Rudy ka. Oh. Oh. Ah. Hmm, abutin man lang yung nasa dulo. Hmm. Aba, ang dami pala. Oh. Waro na. Oh, ito na lang. Hmm? Bili mo dito, oh. Hmm. O, bigyan nyo yung mga nanay nyo ng chupa chups kasi namimiss na nilang mag chupa chups. Oh. Ayan. Oh. Oh. Wait. Oh. Asin. Yung mga nanay, may asin ba kayo? Asin. Wala. Bakit kayo walang asin? Waro.
Waro.
O na, alika ate, bigyan kita ng asin. Ah, asin. Asin to, hindi sugar ha. Asin. Ate, alika, bigyan kitang asin. Oh. Asin. Salamat po ulit kay Tita Carmencita Custodio para po dito sa iodized salt. Ayan. Nanay! Nanay Lorna! Senior! Ah. Ah. Sino pa? Ikaw ate, lumapit ka dito. Mm. O ikaw, wala ka ring asin. Bigyan natin ng alat ang buhay mo kasi ang tabang mo. Mm. <laughs> O ikaw, halika dito. Lapit ka dito, kayong magaganda. Bigyan natin ng alat ang buhay ninyo kasi kulang kayo sa asin. Ikaw din, wala ka ring asin. Oo, parang medyo maalat ka na nanay. O yan. <laughs> O ito si nanay, medyo matabang pa to. Paalatin natin. Mm-mm. O, meron pa dyan? Asin, waro na.
Wala na.
O, yun na lang. Yan na lang. Akin na. Yan na lang. Oh. Oh, halika Nanay Lorna. Ikaw na may talagang nagmamaalat ka. Halika. Bagay sa'yo, bigyan ka nitong Mark and Means. Ah. Oh, para naman ikaw iganahan kumain, ha? Magkainan kayong dalawa ng iyong asawa. Ayan. Oh, kumain silang mag-asawa. Okay. Sino pa ang waro? Nabigyan natin guwang dyan. Ha? Sino pa? Sino pa? Ha?
Wala na. Okay.
Oh, sige. Oh, sige. Nanay Lorna, halika dito. Ikaw, Nanay Lorna Senior. Oh.
Senior, senior.
Oh, akin na to. Ulitin natin, kaya pa yan. Oh, na. Para lahat kayo mabibigyan.
Ay, may asin pa.
Ah, may asin pa. Sino yung walang asin kanina?
Ikaw walang asin.
Nanay Lorna, walang
Halika, Nanay Lorna. Okay. Dagdagan natin ng alat mo sa buhay. Ah.
naka-makeup talaga.
Oo, di ba naka-makeup ka ngayon? Okay. Hindi nyo ba alam na ang ang bumubuhay sa atin ay asin?
Oo.
Oh, pero wag kang sosobra. Sabi nga ni Miss Universe, sino to?
Sushmita Singh.
Hindi. Miss Universe natin nanalo.
Ah, si Catriona Gray.
Sabi nga ni Catriona, Catriona Gray, in moderately.
In moderation.
Ganon. Huwag sosobra. Alam nyo pag sumobra sa asin? Ha! Sakit sa inyong bato. Diba? Gamay-gamay rin paggamit ng asin. Pag high blood kayo, huwag kayo masyado sa maalat. Ha? Oh. Ito iodized, mapino to para itong asukal.
Parang asukal.
Mamaya magkamali kayo, timpla nyo sa asawa nyo yung asukal. Lagot ka. Ah.
Basin masayop mo ang inyong itimpla sa kape, asin. <laughs> Kay pareha ra itsura.
Diba? Oh, lagot na, mag-away kayo ng inyong asawa. O, ito na, Nanay Lorna. At alam mo rin ba ito? Ang asin ay pwede rin gawing toothpaste. Pwede panlinis ng ngipin. Ilagay nyo sa brush. Ta. Ah. Ah, diba? O, ito na, Nanay Lorna. At alam mo rin ba na itong iodized salt na ito ay galing ito kay Tita Carmencita ko Studio. O, di ba? Maraming salamat sa ating mga pa-iodize. O, ito na, Nanay Lorna, gamitin mo ito. Konti lang ang paggamit sa asin, ha? Ano yun? Ayan, eh, di ba? Dahil maalat yung akin. O, ito na, Nanay Lorna. O, ayan na. At alam mo rin ba na ang asin, ha? Ay lalagyan mo dito ng sulat. Kung may asukal ka, marami bang langgam dyan?
Migas. Taga migas?
Okay, baliktarin mo ngayon. Yung asukal, sulatan mo ng asin. Para pag nabasa ng langgam, hindi niya yung pupuntahan. Yung asukal, sulatan mo ng asin. O, di ba? O, ayan na. Ah. Asan isang tiguang? Ayan. O, sa tiguang lang natin muna. O, ayan. O, ayan. O, o di ba lahat kayo mayroon? <laughs> Akala nyo madamot ako, ha? O. O, tika mo. Ah, nasa pa isang tiguang? Halika, nanay. Halika dito. Wala ka pang asin.
Karon pa nag
Eh, para namang maalat ka na. Mm. <laughs> Sino? Ay, wala na tayong asin. Ano na lang, hati na lang kayo, ha? O.
Tagain na lang ninyo.
Tagain na lang. Nagmamama kayo. Sino nagmama? O, bigyan ko kayo ng mama. O, ayan. O. O, mama. O, ayan. O, mama. O.
Mamo, mama,
O.
Oh. Ito yung pinakamasarap na mama. Akala nyo ba?
Mama ong sabo siya.
Oo, mama ong sabo ko, no. Oh. Oh, ayan, ganyan. Oh, di ba? Oh, tingnan nyo, oh, oh, ayan, oh, oh, ganyan. Oh. Oh, sino pa waro, mama? Oh, ate. Oh. Oh, ate, mama.
Mama.
Pila ka bulan na imong tiyaan?
Hmm, para matilawan ninyo ha.
Duha pa lang?
Oh.
Pang ilan na yan?
Hmm, taga, tagay sila, sure, sure.
Mm, lala, lalaki yan.
Bahin-bahin. Para matilawan ninyo ang mama nga lami.
Lalaki. Oh, sino pa waro? Waro, may mama na. O, patingin ng pagkain ng mama. Dapat nakaganon. Mm.
Uya.
Uya.
Nang kumon.
<laughs> Ga- mm. Ngayon, mm, mm, mm. <laughs> O, mga bata, mama kayo. O. <laughs> Waro na? Mm. O, pila ulit mga bata. Then lang para pila lang.
Yay!
O, wag na magulo. O, wag, o, wag la, o, wag na lang magulo ha.
Bata, linya.
Bibigyan na lang ni Kuya. Mm. Yan. O, ayan. O, ayan. O, ayan. O, ayan. O, ayan. Ang ganda naman itong bata na ito, Mestiza. O, ayan. Mm. O.
Oo nga, no?
Ang ganda-ganda ng bata na yun. Oo. Kaninong anak yan? Sa'yo? Diyos ko, wag pa, pa, patapusin mo ng pag-aaral ha. Wag pagminyuin ng maaga. Mm. Wag ipaasawa ka agad. Oh. Sino pa waro?
Sipon. Sipon, sipon, sipon.
Ah, si Panday. Ang ganda nitong bata na to. Oh. Oh, oh, bunso, bunso. Nanggigigil ako dun sa mga <laughs> napasok sa tay, sa mata. Sino pang waro? Sino ba waro nito ba? Ikaw, ay meron ka na. O, mga, o, ikaw naman. Ay, ito pa. O. Ay, sorry, sorry, sorry. Mm. O, kayo naman. O, mga tigu, mga tiguwang naman. O. O, tiguwang. Oh. Kainin nyo yan, masarap yan. O, o, ayan. O. O, ito pa. O, nanay. O. O, sino pa waro? Halika, kuya. Lumapit ka dito, wag kang mahiya sa akin. O. O, ayan. O, para sa'yo. May asawa ka. Nasa asawa mo? Wala ka pang asawa? Bakit?
Buti nga, di pa siya nag-asawa.
Hindi ka pa nag-asawa? Oh, Lucille, wala pang asawa.
Ako din, wala pang asawa.
<laughs> O, dato.
Boy, dong pakai bungkus ado mah.
Mm.
Ay, mamo,
O, sino pa waro?
Mamo.
Si Yusil wala pa. O, mama. O. Sino pa waro diyan? Ha? Sino pa? O, ayun yung parating. O, bigyan, o, bigyan nyo ito doon. Dali. Dalawa sila. Ayun. O, sayang ang plastic. Kun eh. Huwag ita. Ang mga kalat, dito ilagay ang kalat. Dito ilagay.
Panita ang, panita ang plastic. Ari, oh,
O, mga basura ba?
Kay. Oh. Itang diri ang basura.
Wala na. O, ito tinapay ito eh. Nabasa lang ng ulan eh. Nasaan na yung batang maliit? May batang maliit. O, alika. O, asan na yung may batang maliit? Alika. O. Asan pa yung may batang maliit? O. Na. O. O, kuya, bigay mo doon kay kuya. Wala pa siya. Ayun o, may nakaupo doon o. Kawawa naman. Ibigay nyo nito o. Dali.
Akong bana, sir.
Bana mo yon? Oh. O, ito last na to. Bibigyan ko kayo nito o. Ano kaya ito? Tikman natin. Oh. Bahala na kayo maghati-hati. Oh. Kuha. Hati-hati ah. Oh, sige. Maraming salamat po ulit kay Tita Lily Lopez at kay Tita Carmencita Custodio.
Lily Lopez.
Oh, mag-thank you tayo.
Mag-thank you.
Oh.
Salamat.
Oh, bye-bye.
Bye-bye.
Pag sinabi kong Kerry, Kerry, oh.
Jerry.
Kerry, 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 go, go, go. <laughs> Oh, hinyo na lang yung karton, yung basura ha. Oh, siya sige, marami pong salamat. Mm.
Maraming salamat. At sa ngalan po ni Pugong Byahero at sa kasama namin sa buong Pugong Byahero Team, isang magandang araw sa ating lahat. Bye-bye, bye-bye. One, two, three. Bye-bye.
Oh, babalik na lang ulit kami bago magpasko, ha. Oh, dadalan ko kayo ulit ng mga damit, mga food, ah. Oh, sige.
Oh, kay ko na ay nan.
Asiyag ko. Oh, siya na, sige na. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye. Oh, ayan, oh, pagka
Bye-bye.
Oh, pag wala, pag uh, nabigyan na, gawas na.
Yang kita na buyak kita kosol.
Ara kato kara kato ko, kora ko. Kokoro koko. <laughs> Mm. O, sino pa? Oh, di ba? Toy, oh. Ikaw, baby, beautiful. Oh. Oh, imong bana. Ay, waro na. O, bigyan na lang natin ng mama.
Mama.
Oo. Mama na lang. Waro na, mama na lang. Buntis ka? Ito, masarap to, mama. Oh. Oh, kuha. Sarap yan. Raisins yan eh. O, kuya. Ay, sorry. Oh, kuya. Oh, thank you. O, plastic, kuha. May laman pa yan. Ha. Bye-bye!